ito sa kinatatakutan na itong si Sara Duterte. Ang maungkat lahat ng kanilang itinatagong yaman. Kasi nga naman, hmm, di ba? Kung bank waiver ang pinag-uusapan, etong mga ito ay pikon na pikon. <laughs> Yan ang madalas ay hamon nga ni former Senator Madi-delay ang impeachment trial at ang iniisip nga ng maraming kababayan natin ay posibleng mag- Uh, resign na lang itong sa Sara Duterte dahil hindi naman daw kawalan sa kanya ang pagiging vice president. ba? Diba? Sinabi niya yan dati pa, hindi kawalan ang pagiging vice president. Na ang ibig sabihin, you see, yung mga taong katulad niyo po, talagang walang, walang naman talagang pure intent sa ating bansa, para sa ating bansa. Hindi naman talaga mga public servant ang mga katulad nito hindi nila iginagalang yung totoong essence ng pagiging public servant kaya hindi nila kayang i-practice din yan hmm. so eto matagal pagkatapos pa daw ng state of the nation address that's July next year ah this year, July medyo matagal pa kung ilang buwan pa rin 4 ano, hanggang 5 buwan pa rin ang um, aantayin ng mga kababayan natin oh, kasi hindi naman daw pwedeng mag-convene ang uh, senado dahil nga on break eto ngayon yung mga bank records natong sa si Sara Duterte ay plano nang ipasabina ng house prosecution team so sa tingin ko talaga hindi hindi igagalang hindi i-honor na sa si Sara Duterte sabi nga niya ulitin ko lang hindi siya sisipot hindi siya sisipot sa anumang trial may na may kaugnayan sa kanyang impeachment uh, case nga hindi hindi daw siya sisipot na maliwanag na ang ibig sabihin ay magre na lang taga, talaga siguro itong si Sara Duterte. Ito kasi, isa, ulitin ko, isa ito sa kanilang kinatatakutan. Yung maungkat. Mabusising investigation to. Sa trial, siguradong bubusisiin lahat ng yan. At sa tingin ko nga, ito ang isa sa pinakamalaking itinatago at ayaw malaman ng publiko netong mga Duterte yung gaano kung gaano kalaki ang kanilang nakulimbat ikaw. <laughs> sabi nga nila kung gaano daw kalaki ang mga itinatagong yaman netong mga Duterte na nagkukunwari nagkukunwari na mga simpleng tao <laughs> yan ang daming nabutol sana ang mga kababayan natin ay matauhan na ah magising na sa katotohanan na yung mga uh, politiko na kayo po ay ginagago, sana sa susunod, magalit na kayo. Hindi yung ginagago na kayo, niloloko na kayo, pero tuwang-tuwa pa rin kayo.